Hi guys, ayan. Itong train na to ay papunta ng Hamad International Airport. Nandito tayo sa unahan.
Doors closing.
Ayan.
Clear.
Aalis na yung train.
جاري غلق الأبواب، اترك مسافة كافية.
Dito sa unang station, makikita natin yung harapan. Pero pag tayo ay nasa ano na, nasa ilalim na, hindi na natin makikita.
This train is for Hamad International Airport Terminal one.
Driver seat tayo ngayon.
The next station is Qatar University.
Ayan, next station natin si Qatar University.
Passengers are reminded not to leave their belongings unattended.
Ayan, ang ganda pang tingnan kasi nakikita pa yung daan.
هذا القطار متجه إلى مطار حمد الدولي، مبنى واحد.
Pero pag nasa kalagitnaan na ng uh, after ng Qatar University, hindi na natin makikita.
المحطة التالية هي جامعة قطر.
Ayun na, lumiko na siya ng pakanan.
يجب على الركاب عدم ترك أمتعتهم بدون رقابة.
Dahil sa kabila, yung parating naman ng tren.
Meron pala yun.
Ito na yon. Ito na ang harapan. Papuntang Qatar University. Ayan, makikita natin yan dito sa... Pero kasunod niyan, puro ilalim na yan mamaya. Kaya magbibideo na tayo habang kita pa yung daan. Sa kabila, guys, ayan highway. Ito tayo sa rails ng tren. Pakita ko kaya, baka sabihin nyo na tayo ay nagbibiro. Ayan, train yan. Ayan, ayan yung metro.
Ayun na, may kuya.
Walang, walang ano yan, walang tao. Ayan, kasalubong natin yung isang train. Ayan, yun yung uh, babiyahe ng Wakra. Ayan, galing yan ng Wakra. Ayan, no? Kasalubong natin ng train.
Ayan na, finally na.
Ayan, papasok tayo sa tunnel, tapos lalabas din naman tayo.
Parang nasa roller coaster.
Pag nandito ka sa harapan, no, parang nasa roller coaster, no? Kasi kitang-kita mo yung pagkiling, pagliko. <laughs> Ayan.
Nasa roller coaster.
Ano tong tunnel na to, maiksi pa to, pero pagka lumalim na, wala ka nang makikita kung hindi talaga. Puro ganito na lang talaga, puro tunnel na lang yung makikita mo ng train dito. Ito, aakyat mo to kasi highway lang yung ilabaw niya. Kita mo pa yan. Walang ganong sakay ngayon dito sa metro. Kasi alanganing oras na, alas dose ng mahigit, alas twelve thirty na. Ayan, malapit na tayo sa station ng ano niya, uh, Qatar University. Ayan, diba, eskwelahan yan. Yung mga nandiyan sa baba, eskwelahan yan. Sa kabilang side, ano yan, parking.
From south to north.
Ayan, diba, ang ganda.
South to north tayo.
Ito lang naman yung makikita nating daan dito.
Maganda siguro dito pag maaga, no, kuya.
Alin? Oh, sa umaga maganda pagka yung araw.
Kasi usually hindi man tayo nakapwesto dito, no?
Oh. Hindi, pag umaga, wala na. Wala ka na rin ano, kasi pag uwi natin, gabi na rin.
Hindi pa ba ano, pagka maaga tayo umuwi, no?
So, yan. Ito yung Qatar University Station. Ayan. Tuturo ko kayo hanggang hindi pa dumarating sa tunnel. Pag nasa tunnel na, wala na, puro kadiliman na yan. Ayan.
Ang ganda ng metro station dito, no?
Walang driver kasi itong metro na to.
This station is Qatar University.
Yung ano, yung fully glass talaga siya.
هذه المحطة هي جامعة قطر.
Yan. Kusa siyang titigil itong train na to, saktong-sakto sa pintuan yung mga yan. Yan. Hindi ko alam kung may sasakay. Ayan.
Wala na, wala na eskwela, wala eskwela eh.
Ayan. Ito yun. Tingnan natin kung may sasakay sa dulo. Ayan, nagbukas. Walang sumakay. O, ayan. Hanggang dulong-dulo yan, oh. Bakante-bakante. Pwede kang matulog. Di ba? Walang pasahero.
Doors closing.
Ayan. Doors closing daw.
Stand clear.
جاري غلق الأبواب، اترك مسافة كافية.
Ayan. Dito, ayan, kasalubong na naman natin yung ano.
This train is for Hamad International Airport Terminal one.
Galing ito siguro ng ano, galing ito ng Wakra or Hamad.
The next station is Legtaifiya. Passengers are reminded not to leave their belongings unattended.
هذا القطار متجه إلى مطار حمد الدولي مبنى واحد.
Kasalubong na. Oh, ang ganda ng ang ganda ng ano, oh, ng harapan.
المحطة التالية هي
Ganda ng do.
Ayan yung Doha.
لقطيفية. يجب على الركاب
Ang ganda pa sa
Diba?
عدم ترك أمتعتهم بدون رقابة.
marijuana.
Kabila na yung Kempinski, ano yan, uh, hotel yan. Uh,
Kempinski Hotel.
hindi, hindi yan Kempinski. Yan yung nasunog eh. Kempinski dito eh. Nalimutan ko lang kung anong pangalan ng hotel na yun. Yan, yung may white-white na yan sa harapan.
Hanggang,
Hospital yan, The View Hospital.
hanggang dito, hanggang dito mo lang pala mai-enjoy yung ano.
O, hanggang dito mo lang may enjoy ito. Tapos after nito, sa tunnel na yan.
Hanggang nasa ilalim.
Yan. Pagpasok nito guys, tunnel na to. Ayan, nakikita niyo yung tunnel na yan. Papasokan natin.
Wala na.
Ayan. Wala na. Hanggang, hanggang dito lang yan.
Dito na lang.
Dire-diretso yan. Puro tunnel na yan. Ayan. Lahat ito tunnel na yan. Yung dadaanan na to. Puro tunnel na to. Puro ganyan na yung makikita mo. Puro ganyan na lang. Para kang nasa sa ilalim ng kadiliman.
Yung parang, yung, yung ano, yung tawag kuya.
<laughs> Para kang nasa sa ano dito eh, nasa roller coaster eh.
Yung tawag din horror train.
Oh. Ayan oh. Puro ganyan na to hanggang sa makarating yan, hanggang sa kadulo-duluhan, puro ganyan.
Ayan guys, thank you very much. Mag-enjoy kayo sa ating train journey. Kahit puro tunnel. Pabuti natin hanggang sa next station, maraming sasakay doon. Sa Legtaifiya, maraming sasakay. Pabuti natin doon. Makikita nyo, maraming sasakay yan.
Parang ang layo ng pagitan ng Lagtipia sa ano?
Wala ko, yung Legtaifiya to Qatar University, malayo.
Layo.
Kasi The Pearl na yun eh, Legtaifiya. O, diba? Ito, paakyat ng konti ang ating train, no? Diba? Puro ganito yung makikita natin.
Ah, ito yung sinasabi ko ba?
Hindi pa to, doon sa may D E C C papunta, yung kurbada. Ayan, Legtaifiya Station na to. Pipick up tayo ng pasahero dito. Titingnan natin kung may magsasakay dito.
Wala.
This station is Legtaifiya.
Ah, meron, meron.
Change
Marami nag-aabang.
Oh, madami.
here for Lusail Tram
Mga galing.
Kasi mga galing ito ng ano eh, ng The Pearl at saka ng
Orange Line and Pink Line.
هذه المحطة هي لقطيفية.
mga Vendome Palace.
التبديل من هنا لترام لوسيل، الخط البرتقالي
Ayan. Maraming sasakay dyan.
Bawal yata mag-video yun sila.
والخط الزهري.
Ayan. Okay na.